Kapag nakaengkwentro ka sa daan ng sasakyang pang-emergency tulad ng ambulansya o fire truck na sumisirena, ano ang dapat mong gawin? A. Huwag mo silang pansinin at magmaneho lamang. B. Harangan ang kanilang daanan. C. Magbigay daan sa pamamagitan ng paggilid sa kanan o kaliwa. Sagot, C. Magbigay daan sa pamamagitan ng paggilid sa kanan o sa kaliwa. Ang paglipat ng linya sa isang sangandaan ay A. Napakaligtas. B. Ligtas. C. Hindi ligtas. Sagot, C. Hindi ligtas. Ang bilis ng pagmamaneho mo sa gabi ay dapat nakadepende sa A. Pisikal at mental na kondisyon at husay ng driver. B. Kakayahan ng sasakyan at lagay ng panahon. C. Lahat ng sagot ay tama. Sagot, C. Lahat ng sagot ay tama. Bakit hindi dapat gumamit ng mobile phone habang nagmamaneho? A. Dahil mahina ang signal kapag naandar ang sasakyan. B. Dahil nakakaapekto ito sa electronic parts ng sasakyan. C. Dahil sagabal ito sa atensyon mo sa kalsada. Sagot, C. Dahil sagabal ito sa atensyon mo sa kalsada. Kailan ka dapat magsignal kung ikaw ay liliko pa kanan? A. Habang lumiliko. B. Pagkatapos lumiko. C. Bago lumiko. Sagot, C. Bago lumiko. Ang panuntunan sa right of way ay nagbibigay ng A. Pangunahing karapatan bilang mga driver. B. Mga batas kapag nagbigay daan sa iba. C. Lahat ng nabanggit. Sagot, C. Lahat ng nabanggit. Ang tamang senyas kung liliko sa kaliwa ay A. Ang braso at kamay ay nakaunat pakaliwa. B. Ang kaliwang kamay ay nakaturo sa itaas. C. Ang kaliwang kamay ay nakababa at nakaturo sa lupa. Sagot, A. Ang braso at kamay ay nakaunat pakaliwa. Ang aksyon na ito ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkasadsad o mawala ng kontrol kapag gumagawa ka ng biglang paglipat lalo na sa basa o madulas na kalsada. A. Hindi tamang pagpreno. B. Lumilikong mabagal. C. Akselerasyong napakabagal. Sagot, A. Hindi tamang pagpreno. Kapag ginagamit ang pangunahing batas sa bilis bilang gabay, ang pagpili ng bilis ay nakadepende sa A. Bilis ng sasakyan na minamaneho. B. Kasanayan ng driver. C. Lahat ng nabanggit. Sagot, C. Lahat ng nabanggit. Hindi ka maaaring bumusina maliban lang kung A. May mga umaandar na sasakyan na maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan. B. Gusto mong mapansin ng traffic enforcer. C. Magbigay senyales na ikaw ay paparating. Sagot, A. May mga umaandar na sasakyan na maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan. Ano ang kahulugan ng tuloy-tuloy na guhit na kulay dilaw? A. Maaaring lumusot. B. Bawal lumusot. C. Tama lahat ng sagot. Sagot, B. Bawal lumusot. Hindi dapat mag-overtake sa paanan ng tulay pagkat A. May tumatawid. B. Hindi nakikita ang kasalubong na sasakyan. C. Makipot ang daan. Sagot, B. Hindi nakikita ang kasalubong na sasakyan. Ang isang may lisensya ay maaaring magmaneho ng A. Kahit anong uri ng sasakyan. B. Sasakyang nakasaad sa lisensya. C. Pampasaherong sasakyan lamang. Sagot, B. Sasakyang nakasaad sa lisensya. Kung ang kasalubong mo ay may nakakasilaw na ilaw, ano ang dapat mong gawin? A. Silawin din ang kasalubong. B. Tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. C. Titigan ang nakakasilaw na ilaw. Sagot, B. Tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. Kung paparating ka sa isang kurbada, ano ang dapat mong gawin? A. Magmarahan, bagalan ang takbo bago dumating sa kurbada. B. Bilisan ang takbo habang nasa kurbada. C. Biglang magpreno habang nasa kurbada. Sagot, A. Magmarahan, bagalan ang takbo bago dumating sa kurbada. Kung ikaw ay nahuli, ilang araw ang palugit upang maayos mo ang iyong kaso at matubos ang iyong lisensya? A. 30 na araw. B. 15 na araw. C. 10 araw. Sagot, B. 15 na araw. Ang isang driver ay itinuturing na professional kung A. Kaya niyang magmaneho ng kahit anong sasakyan. B. Matagal na siyang nagmamaneho. C. Siya ay binabayaran sa pagmamaneho ng sasakyang pribado o pampasahero. Sagot, C. Siya ay binabayaran sa pagmamaneho ng sasakyang pribado o pampasahero. Ano ang kahulugan ng senyas trapikong kulay pula na tatsulok ang hugis? A. Nagtatakda. B. Nagbibigay babala. C. Nagbibigay impormasyon o kaalaman. Sagot, B. Nagbibigay babala.
Ang paggamit ng huwad na lisensya ay pinagbabawal at may parusang A. 1,500 at 6 na buwan na hindi makakakuha ng lisensya. B. Pagkabilanggo ng hindi hihigit sa 6 na buwan. C. 500 pesos. Sagot: A. 1,500 pesos at 6 na buwan na hindi makakakuha ng lisensya. Ang kailangang distansya sa pagitan ng sinusundang sasakyan ay A. 6 seconds rule. B. 3 seconds rule. C. 5 seconds rule. Sagot: B. 3 seconds rule. Pinahihintulutang pumarada ang isang sasakyan kung A. Lampas 4 na metro ang layo nito sa isang boka insendiyo o fire hydrant. B. Sa loob ng 3 metro ng interseksyon ng mga linyang kurbada. C. Sa loob ng interseksyon. Sagot: A. Lampas 4 na metro ang layo nito sa isang boka insendiyo o fire hydrant. Ano ang dapat na kulay ng blinkers para sa mga mahahabang sasakyan na mabagal ang takbo? A. Dilaw. B. Asul. C. Pula. Sagot: A. Dilaw. Ayon sa RA 10666, ang bata ay maaaring umangkas sa motorsiklo kung siya ay nakasuot ng standard protective helmet, nakaapak ng komportable sa footpeg. A. Nakakapit ang bata sa rider's seat handle. B. Nakakahawak sa balikat ng driver. C. Nakakayakap ng 360 degrees sa baywang ng driver. Sagot: C. Nakakayakap ng 360 degrees sa baywang ng driver. May biglang tumawid sa kalsada nang aandar ka na. Ano ang gagawin mo? A. Bumusina ng isang beses at hayaang makatawid ang tao. B. Maghintay hanggang sa makatawid ang tao. C. Paatrasin ang tao para makaandar ka na. Sagot: B. Maghintay hanggang sa makatawid ang tao. Sa isang rotonda, alin sa mga sumusunod na sasakyan ang may right of way? A. Mga sasakyan na nakaharap sa berdeng ilaw. B. Mga sasakyan na papasok pa lamang sa rotonda. C. Mga sasakyan na nasa loob ng rotonda. Sagot: C. Mga sasakyan na nasa loob ng rotonda. Ano ang dapat na haba ng saddle box o bag? A. Ang haba ay di dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran ng 6 na pulgada. B. Ang haba ay hindi dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran. C. Ang haba ay hindi dapat lumalampas sa upuan ng motorsiklo. Sagot: B. Ang haba ay hindi dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran.
Kung ang driver sa iyong unahan ay naglabas ng kaliwang kamay at itinuro ito sa lupa, siya ay A. Hihinto. B. Kakanan. C. Kakaliwa. Sagot, A. Hihinto. Sa aling sitwasyon maaaring gamitin ang telepono habang nagmamaneho ng sasakyan? A. Kung ito ay mahalagang tawag. B. Kung magaan ang trapiko. C. Wala sa nabanggit. Sagot, C. Wala sa nabanggit. Bakit nakapinta ang rumble strip sa kalsada? A. Upang magising ka kung ikaw ay inaantok. B. Upang tulungan ka pumili ng tamang linya. C. Upang malaman mo ang iyong bilis. Sagot, C. Upang malaman mo ang iyong bilis. Ano ang ibig sabihin ng kumukurap-kurap na pulang ilaw trapiko? A. Magpatuloy sa pagmamaneho, sira ang ilaw trapiko. B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. C. Maingat na magpatuloy. Sagot, B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. Ano ang maximum na sukat ng pinasadyang top box ng motorsiklo? A. 3 feet by 3 feet by 3 feet. B. 2 feet by 2 feet by 2 feet. C. 1.5 feet by 1.5 feet by 1.5 feet. Sagot, B. 2 feet by 2 feet by 2 feet. Ayon sa RA 10666, alin sa mga sumusunod ang nagbabawal sa driver na mag-angkas ng bata? A. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa 40 km per oras. B. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa 50 km per oras. C. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa 60 km per oras. Sagot, C. Kung ang itinakdang bilis ay higit sa 60 km per oras. Ang traffic sign na ito ay nagsasabing magbigay ka ng karapatan sa daan. A. Baligtad na tatsulok. B. Patayong tatsulok. C. Hugis parehaba na may pulang border. Sagot, A. Baliktad na tatsulok. Ang taong may kapansanan ay maaaring magkaroon ng lisensya kung A. Nakasulat sa lisensya ang kanyang karamdaman. B. Nakasulat sa student permit ang kanyang karamdaman. C. May kasama siyang kwalipikadong nagtuturo. Sagot, A. Nakasulat sa lisensya ang kanyang karamdaman. Ano ang takdang tulin ng isang sasakyan sa lugar ng paaralan? A. 35 km per hour. B. 20 km per hour. C. 40 km per hour. Sagot, B. 20 km per hour.
Sa highway, kung nais mong magpatakbo ng mabagal kaysa sa iba, dapat kang gumawi sa A. Kanang linya. B. Kaliwang linya. C. Gitnang linya. Sagot, A. Kanang linya. Ang sasakyan sa harapan mo ay nagdidilaw na ilaw. Ano ang ibig sabihin nito? A. Sira ito. B. Mabagal na paggalaw. C. Kotse ito ng doktor. Sagot, B. Mabagal na paggalaw. Aling lane ang dapat mong piliin matapos kang lumiko pa kanan mula sa interseksyon patungong one-way street? A. Manatili sa pinakakanang lane. B. Manatili sa pinakaloob na lane. C. Manatili sa gitna ng kalsada. Sagot, A. Manatili sa pinakakanang lane. Maaari kang mag-overtake sa highway kung ito ay may dalawang lane na may A. Putol-putol na puting linya. B. Tuloy-tuloy na puting linya. C. Tuloy-tuloy na dilaw na linya. Sagot, A. Putol-putol na puting linya. Ang dilaw na linyang tuloy-tuloy ay palatandaan na A. Maaaring lumusot sa kaliwa o kanan. B. Bawal ang paglusot sa kanan. C. Bawal ang paglusot sa kaliwa. Sagot, C. Bawal ang paglusot sa kaliwa.